Upang matiyak na ang mga dayuhang individual ay mabubuhay ng may kapayapaan ng isip sa Japan, mahalagang maunawaan ang kultura. Sa makatuwid, ang Immigration Services Agency ng Japan ay lumikha ng mga video na nakatuon sa buhay sa iba't ibang wika. Sa mga video na ito, magbibigay kami ng madaling maunawaan na impormasyon sa mahalagang aspeto ng pamumuhay sa Japan at etiquette. Ang mga video ay nahahati sa mga sumusunod na labing limang bahagi. Sa pamamagitan ng mga video na ito, nilalayo naming ihatid ang mga pangunahing impormasyon na kailangan para sa mga dayuhang individual upang manirahan sa Japan at pahusayin ang kanilang pang-unawa sa mga tuntunin sa pamumuhay at etiquette. Panoorin natin ang bawat video. one. Panimula. two. Mga panuntunan sa trapiko. three. Mga panuntunan ng pamumuhay, pang-araw-araw na buhay. four. Mga panuntunan sa pamumuhay, mga pampublikong pasilidad. five. Mga institusyong medikal. six. Emergency sakuna. seven. Mga pamamaraan sa imigrasyon at address. eight. Sistema ng seguro sa kalusugan. nine. Sistema ng pensyon. ten. Buwis. eleven. Pagtatrabaho at paggawa.
twelve. Impormasyon sa pakikipag-ugnayan. thirteen. Basic Japanese Language Learning. fourteen. Konklusyon. twelve. Pangkalahatang ideya na bersyon itong video. Ngayon, sabay-sabay tayong matuto para matiyak ang ligtas at kasiyasiyang buhay.